Kuya, kuya mo na.
Ah. Ay, hindi po ako naniningil, ma'am eh. Ay, hindi po ako naniningil. Ay, ma'am, <laughs> hindi ako naniningil, ma'am.
Hindi, pang merienda niyo na po. Sige na po.
Ay, hindi ako naniningil, ma'am.
Sige na po. Okay na po. Bye-bye.
Pasensya na. Okay na yun. Sige na, ma'am. Malilate ka, malilate ka eh. Okay, welcome, ma'am, welcome.
Ayun na, boss.
Ah, pasahero? Saan ka po, ma'am?
Sa J. Vargas lang.
J. Vargas
Sa One Corporate.
Ortigas Center, ano?
Ma'am, vlogger yan. Last, thank you ah.
Ah, salamat, sir, salamat. Okay.
Ay, ano meron?
Ah, ano, ma'am? Ah, vlogger kasi ako, ma'am. Naghahatid ako ng libre.
Ah,
Opo. Ma'am, ilagay ko lang yung address para sakto yung ano, para alam ko yung daan. Anong pangalan building?
ano po? One Corporate.
one four four eight.
Center.
Ito po. one four four eight Center. Ah, corner ng ano, Doña Julia Vargas at saka Meralco Avenue, corner. Ah, okay, okay.
Ah, pa-shoutout ha.
Apo.
Pa-shoutout.
Ah, sige pa, sige pa. Okay ka na dyan, ma'am?
Kuya, vlogger ka?
Ah, opo, ma'am.
Ano po channel mo?
Ah, eto ma'am, kukunin ko.
Nine years na po kayo vlogger.
Ah, mag three years na, ma'am.
Tapos napablog mo kayo.
Ah, ang totoo niyan, ma'am, dito talaga yung area of responsibility ko. Ah, nag-aano ako, ma'am eh, charity vlog.
Ah, okay. So, sino po tinutulungan mga tinutulungan?
Ah, alin po, ma'am?
Sino po yung mga tinutulungan?
Ah, yung kagaya nyo, ma'am, yung mga pasahero na hirap-hirap sumakay.
Ah. <laughs>
Yung mga malilate na. Malilate ka na ba, ma'am?
Hindi naman, okay na.
Ah, anong oras po ba yung time in nyo?
Nine pa naman. Kaso lang, naiwasan ko kasi yung traffic.
Naku, ma'am, hindi mo maiiwasan talaga traffic dito sa Ortigas Avenue eh. Kasi ano to eh, business district yung nasa unahan, Ortigas Center. Kaya, kaya maraming ano, maraming hirap sumakay. Kaya naisipan ko mag, ano, ah, hatid ng libre. Kasi laging maraming stranded dun eh. Tsaka ano ron, balyahan dun pagka sumasakay.
Nakipagbalyahan ka na ba ron, ma'am?
Naranasan ko na pong mag-ano, sumabit sa jeep.
Sumabit sa, sumabit sa jeep?
<laughs> Oo.
Naka miniskirt?
Hindi, ah, naka-pants naman ako.
Ah, nakapants. Akala ko kagaya ngayon naka miniskirt eh. <laughs> Kayo may iwan kasi nga balyahan sa ano eh, balyahan sa jeep.
Sabagay po kasi naranasan ko nang sumabit talaga sa jeep eh. Nang hindi inaasahan.
Suma sumabit talaga kayo?
Oo. Pero ano, siguro, mm.
Kasi late na talaga kayo.
Di kasi maiiwasan po yun eh, lalo na pag panganay ka kasi. Ang dami mo kasing obligasyon bago ka umalis ng bahay.
Ah, ah, breadwinner kayo, ma'am.
Mm.
Mabait ka palang kapatid eh.
<laughs> Hindi, ano lang, siguro dahil sa karanasan. Gawa ng siyempre, ang magulang ko wala dyan, nasa Bicol.
Ah, Uragon ini.
Oo. <laughs> Nasa Bicol ako, nasa Bicol sila.
<laughs> Ah,
Tapos may pinag-aaral pa akong kapatid. Mm, college. Eh, ano, naawa naman ako sa kapatid ko. Ang pinaka, ano ko talaga sa kapatid ko, pinanghahawakan ng salita niya, yung ano, sabi niya, ate pag-aralin mo lang ako, balang araw ako naman yung babawi sa'yo.
ah,
So yun yung ano, so yun yung nagpapatat, nagpapatatag sa akin para ano.
wow. Ah, para wag mo na mag-boyfriend, ano?
Hindi, may boyfriend na ako.
<laughs>
Kumbaga, siyempre, unahin ko muna yung, siyempre, ano, yung katulad ko, hindi ako nakatapos ng pag-aaral.
Ah,
Gusto ko kasi maranasan nila na makatapos sila ng pag-aaral.
ma'am, ampunin niyo na lang ako, ma'am.
<laughs>
Mabait kayong ate, ah.
Hindi, siguro karanasan lang din yun. Depende kasi sa mga tao. Actually, marami rin naman talagang gano'n.
Magti three years na, ma'am. Ah, charity vlog lang, ma'am.
Oh.
Eh, gusto ko kasi yung vlog na meron pakinabang sa kapwa.
Mm, kasi naman vlog na talagang pang sarili na lang eh.
Opo.
<laughs> Oo.
Eh, eh, masarap sa feeling yung ano eh, makarinig ka ng thank you.
Mm. Totoo po yun. Ako nga kung pinanganak akong mayaman, di ganun din gagawin ko eh.
<laughs> Ah,
Kaso hindi eh. Kailangan ka, ta- kailangan ka talaga magsumikap.
eh, ganun talaga, mahirap ang life eh.
Pasensya na kuya, kasi talagang madaldal talaga ako regarding sa pera.
Nako, okay lang yun, ma'am. Mas madaldal ako sa'yo.
<laughs>
<laughs> Anong oras na ba? eight sixteen. Alas nuwebe ba time inyo?
Opo, pero kailangan ano, eight thirty-five or eight forty-five
Ah, eight sixty na yan. Aabot yan, maaga pa.
Opo. Ah, pa naman.
Ah.
Ilan na po ang natutulungan ninyo?
Alin po?
Ilan na po yung natutulungan po ninyo?
Ay, ma'am, hindi ko kasi binibilang eh.
Ah, sabagay.
Kasi pagka binibilang mo, parang nag, parang nagkukwenta ka na nun.
Oo, sabagay.
Oo. Kaya kilos lang ng kilos.
Tapos after niyo po kay hatid, eh, ano, babalik po ulit dito? Or
Opo, babalik po ulit ako dun sa pwesto kasi marami pang ano ron eh. Marami pang pasaherong hindi makasakay eh. Di ba nakita mo ma'am, ang daming pasahero?
Mm.
Oo. Wala sila masakyan kasi puro puno.
Lalo na po 'pag Monday.
Pag Monday?
Mm, mas malala.
Oo. Totoo yun, pag Monday. Kasi, ma'am, kaliwa tayo Meralco Hub, no?
Opo.
Okay.
Ano pangalan mo kuya?
Po?
Ano pangalan mo?
Ah, eto ma'am oh. Eto po.
Ah, na Nas Adventure. Ay, Nas Venture.
Opo, Nas Venture.
Pati yan nasa YouTube channel mo?
Opo, yan po yun.
Sige, subscribe kita.
Ah, thank you ma'am, thank you.
Share ko na rin yung mga videos mo dun.
Ah, salamat po, salamat. Ma'am, sa baba tayo ng flyover, no?
Ah, yes, pwede na po.
Tapos, ang baba, ang babaan nyo sa likod, ma'am, ano?
Pwede naman po sa likod, pwede sa harap.
Okay ka lang dyan, ma'am?
Opo, okey lang.
Eto na yun, ma'am, yung building na to, di ba?
Opo, yan po yun.
Okay. Kanan po dito sa Exchange Road, ma'am, no?
Opo.
Tapos kanan dito sa Jade.
Opo.
Okay. Tama ba, ma'am, dito, no?
Opo.
Okay. Ah, ma'am, tulungan kita.
Kuya, kain muna.
Ay, hindi po ako naniningil, ma'am, eh. Ay, hindi po ako naniningil.
Sige na po.
Ay, ma'am, di, <laughs> hindi ako naniningil, ma'am.
Hindi, pang merienda niyo na po. Sige na po, sige na po.
Ay, hindi ako naniningil, ma'am.
Okey na po. Ba-bye.
Pasensya na. Okay na yun. Sige na, ma'am. Malilate ka, malilate ka eh.
Salamat po.
Okay, welcome, ma'am, welcome.